Hello, magandang magandang araw po sa inyong lahat. At ito po muli ang inyong Mother Irene, nagbabalik, no? At uh, habang tayo ay uh, nagbabantay ng ating uh, uh, apo, <laughs> ito mag, uh, tayo ay magkukomento dito tungkol dito kay uh, dito sa isang uh, sponsor ni Kalingap Rab, no? At uh, at kanya na nangyaring bawian, no? Alam niyo nangyari na to, no? Nangyari na itong uh, nagkaroon na ng pangyayaring ganito, parang naulit lang, no? <laughs> So, alam niyo na, no? Noon-noon pa yun na nakalipas ang nakaraan, no? At ito na naman, nagbabalik ang uh, pero wag na natin banggitin yun dahil uh, ang alam ko eh, nananahimik na yun, eh. Uh, <laughs> at ito ang nangyari dito kay uh, Rowelyn, no? Rowename ba? Rowelyn, no? Rowename. Kasi uh, ito ang uh, two hundred thousand na pera ay uh, kanyang binabawi, no? At uh, uh, pero bago pang lahat, pakasubscribe naman syempre ang ating uh, uh, Kuya Bal, no? Ang ating Sir Bal at uh, ang kanyang buting asawa, si uh, Ate Edna Vlog, at uh, si syempre ang ating uh, prinsipe ng Kalingap, si Kalingap Rab, no? So, ito nga tungkol dito sa ano, no, nangyaring uh, kaguluhan dito sa pagbawi dito sa ano, bigay bawi, no? So at uh, ito nga nag-reaction na at uh, naglabas na ng pahayag itong si uh, Kalingap Rab tungkol dito, no. At uh, ito nga sa aking thumbnail nakalagay, bakit mo kasi binawi? So sa susunod, no, at ang aking komento po, no, dito kay uh, Rowename, no, na sa susunod bago po kayo magbibigay o mag-i-sponsor, no, ay uh, pag-isipan niyong mabuti na kung talaga nga ito ay ibibigay ninyo dahil talagang magkakaroon po ng kaguluhan. Isa pa, no, ginamit niyo po talaga si uh, Rina. Ha? At uh, delikado po ang ginagawa niyo, ha? Uh, gina, ginawa niyo, ginawa niyong uh, instrumento si uh, Rina para kayo ay makapangalap ng uh, magi-sponsor ng mga pera, no? O, di ba? So, syempre, marami hong defender ang Kalingap, no? Napakarami po, uh, kabi-kabilaan po yan, ha? Defender ni Kalingap Rab at defender ni Kuya ni Sir Val, no? Ang uh, Karepa, ang uh, Watcher, uh, Kalingap Watcher, at ang Striker. Napakarami pa pong grupo na talagang babati ko sa inyo, ano? Napakarami pong reactor at defender ang uh, Kalingap. So, dapat uh, inisip nyo yan, no? At uh, sana, no, hindi ka pikon, hindi pa hindi ka po pikon at huwag ka pong ma-offend. Kasi alam mo, Rowelyn, no? Rowin, Rowename, Rowename, no? Talagang dadanasin mo po yan kasi kini-question ka eh, bakit nyo binawi? At kasi ang nangyari po kasi, ginamit nyo ang pangalan ni Rina sa pangangalap nyo ng mga uh, pera nyo ng sponsor para maraming magkaroon ng sponsor. Pagkatapos ganyan ang ginawa nyo. So sino pong hindi magagalit? Ginamit nyo si Rina, no? Yan po ang pinakamaliwanag. Eh, si Rina po ay uh, subject ni Kalingap Rab, no? So hindi po ka po dapat nagagalit at alam mo po yan, no? Alam na alam mo na si, si Rina ay isang uh, uh, Kalingap, no? So bakit po ganun ang nangyari, no? So sa susunod, no? So narinig natin si Kalingap Rab, ah, kung uh, kayo ay mag, ito sa mga sponsor din, no? Na gusto maging sponsor, dapat uh, isipin niyo muna, isipin niyo munang mabuti. At saka bakit mo talaga kasi binawi? Dahil may nagsulsul sa'yo, no? Mukhang nakita namin nagsasanib pwersa kayo ni Joel uh, Salcedo, no? Uh, alam, alam mo ito kasi si Joel Salcedo po, ano?
Isa po itong uh, pakialamero sa Kalingap, no? Nakikisawsaw po ito sa Kalingap na wala namang, uh, isa, ito po ay isa ding sponsor, no? Ma- batay sa mga pahayag ni Kalingap Rab, uh, nagbigay ito ng three thousand, ay binawi. Biruin niyo na, sa halagang tatlong libo, nagkaroon siya ng uh, uh, ganun na bawiin pa. Diyos ko, ano ba yan ha? At ikaw, Joel Salcedo ha? Anong pinagngingit-ngit mo dyan talaga, no? Eh di ba ikaw ang nauna ha? Ikaw ang nauna, nananahimik si Sir Val sa, pag, uh, sa kanyang pagbablog. Pero anong ginawa mo ha? Dumiretso ka. Ang hirap kasi doon sa mga sponsor na ganito, no? Porkit nagbibigay na sila at nagiging, uh, nag, nag, nakakapagbigay sila ng uh, ambag sa Kalingap. Akala mo sila na ang uh, masusunod at sila na talaga ang dapat uh, sundin o bigyan ng importansya. At sino ka po, ha? Kahit ikaw pa dapat doon sa mga sponsor, dapat hindi ko yung question dahil ang tunay na pagbibigay ay wala pong pagtatanong. Kung totoo po ang iyong pagtutulong o pagkakawang gawa, hindi mo na kailangan itanong yan kung kay anong ibibigay mo, anong ano mo, pambili to ng ganito, pambili ng ganyan. Dapat wag po ganun. Kung binigay mo yan, binigay mo yan. So wala ka nang pakialam dun dapat. At saka, ha? Sa totoo lang, no, ang inyong binabangga po ay foundation, hindi po si Sir Val, no? Hindi po si Sir Val. At ingat po talaga kayo dahil napakarami po ng uh, uh, defender ng Kalingap, ha? Hindi po kayo talaga magugulo ang buhay ninyo kapag once na kayo ay gumawa ng hindi maganda sa Kalingap. At ikaw, uh, Joel Salcedo, huwag kang ano niyan, tangag, no? Para kang timang na nagnganganga ka dyan, naghahanap ka ng mga karamay mo, no? Ayan, kapati yung uh, si Rowename, kung hindi ka po sanay, at ikaw naman Rowename, ha? Kung hindi ka sanay sa Kalingap ng banatan dito sa social media, huwag ka nang magkalingap at huwag ka na po mag-sponsor at huwag ka pong ano dyan, ha? Uh, huwag ka pong uh, pusong mamon dahil kini-question ka lang po, tinatanong ka kung bakit. Alam nyo kung bakit? Number one, ginamit nyo si Rina. Yun lang. At maraming salamat po sa inyo lahat. Pakisubscribe ng aking channel. Thank you po. Love you all.